Good morning, mga idol. So karon, mga idol, namasahero ko, mga idol. Ang akong pasahero, mga idol, mga estudyante, mga idol, tulo ka buok, mga idol. Usahay pod, mga idol, makaagi kog estudyante nga nanglakaw, nya init kayo. Unang mangutana ko nila og nganong galakaw sila. Wala kuno sila ikaplite. Kay ang ilang iplite, ilang gipalit og sudan, snack. So bakante pa man akong pedicab, mga idol, akong tricycle, ako silang ipasakay. Kay naluoy ko nila galakaw perting inita. Kay makarealize po ko sa una sa ako ang kaagi nga magtiniil lang ganing ko abot og eskwelahan, bisag walay balon, basta makaabot lang kog eskwelahan. Ingon ana amo ang kaagi sa una, mga idol. So kung makaagi ko estudyante, mga idol, unang ako gyud na silang hunungan basta napay bakante ako ang pedicab o tricycle, ako na silang pasakyon, mag-ulan og mag-init. Munang maluoy jud ko nila. Dili tanang tricycle driver nga walay dili maluoy, kabalo pud mi maluoy. So naa mi estudyante pod na amo po nang maunahunaan nga dili pod lalim ning imuhang anak maglakaw anang perting inita. So shout out sa mga pedicab driver lang diha. Hinaot nga kabalo po tang maluoy sa atong mga estudyante ug walay ikaplite, atong pasakyon basta napay bakante atong tricycle.